Ayan, yung aming alagang baby. Gwapo yarn. Hi, Ahmad. Yee. Ayan yung alaga naming ibon. Ayan. So, ayan guys. Ganyan siya. Maghihintay kami ng kanyang kapatid na bunso. Dito kami sa hagdanan, guys. Look at that. Nasa hagdanan kami. Kasi naghihintay ng kanyang kapatid. Weekend ngayon, so gala na naman bukas, makalawa, ayan, or bukas. Kasi hindi pwedeng walang galaan sa isang linggo. Hindi ako masyado makapagsalita, guys. May singaw, tapos yung tahi ng ngipin ko hindi pa okay. So, ayan. Katigi. Ay, kagwapo ni Arn. Ayan, ang masakit. Ayan, may singaw pa, guys. Ganun din ba kayo, guys? Nagkakaroon ng singaw. Maano ako sa mainit, guys. Di ko alam dahil ba sa opera ng aking, ano, wisdom tooth or pagkape or nakakain ako ng mainit bigla. Ayan. Ang hirap kumain, masakit. Ayan. Ahmado. Gwapo yan. Oh, Ninja.